Unang ko ah. Uh, ano makina mo kuya?
four A M.
four A F. Nice, nice.
U S version, yung tatlo. Ito local. Ah, uh, yun import pero ito na uh, local na na pinacelift na lang. Pag
Papi ah, kunan ko ah.
Oo ba?
Ha? Okay lang.
Oo.
Feature kita ah.
Send ko sa yung video kanina ni Mika Baby.
Sige, compile natin. Compile natin lahat. Ito yung malupit.
Tara na, nagugutom na ako eh.
Oo nga eh.
Papabulalo to late oh.
Oh, magay, magay ka, magay ka muna, papi.
Papabulalo siya late. Welcome to Breads Corolla Club.
<laughs> Welcome. Ayun. <laughs> Naka-feature. Siyempre, bahala na si Batman sa amin.
Dala ako lubid, atake na dito.
Oo nga. <laughs> Ito kasi may puga-puga ka eh. Pero nandito na may mga tropa eh. Tara, Paps, game! Welcome sa YouTube channel ko at kasama na naman natin si Breads. So I'm really, really sorry guys, ngayon lang ako ulit nakapag-vlog kasi uh, in the past few days marami tayong uh, ginagawa, no? So we're a busy person. Anyway, um, nakapag-vlog ulit tayo, no? So it's ano to, um, January twenty-eight to, itong uh, uh, meet up namin ng mga tropa, no? Sa U S D M Corolla. Meet up place namin dito sa may Shell, Susana Heights. Ang way namin, no, going to Tagaytay, pero uh, via Calax Expressway ang dadaanan namin, no, para makapag-hataw uh, kami. So next time guys, kung may mga gustong sumali sa aming club or sa mismong ano namin, uh, run namin, uh, basta ano lang kayo, uh, P M lang kayo sa akin. So papakilala ko sa inyo yung mga tropa natin. So yung una, si Kuya Nico na naka U S D M and uh, naka four A G E na makina. Tapos naman si Kuya Mervin na two E engine parang sa akin, pero U S D M inspired exterior. So same kami ng setup. Pero yung kulay ng sa kanya kulay white. Tapos naman si Kuya Jazz, ano naman siya, four A F na local version, yung P H D M. So lahat guys, no, welcome, no. Uh, kahit anong pa mang setup nyo ng uh, smallbody, uh, mapa U S D M, J D M or yung local version natin, uh, welcome kayo sa susunod na run natin. So give me a uh, private message lang, no, kung gusto nyong makasama ulit and para makilala nyo din yung mga ibang tropa natin. So either um, morning run yung gagawin natin uh, during weekend, uh, probably mga Sunday siguro yon. Mas maganda kasi Sunday, mas maluwag yung kalsada, tsaka mas tahimik. So mas ma mahataw natin yung mga Corolla natin and mas malalaman natin talaga dito yung potential ng Corolla natin. Kung kaya talaga ba niyang makipagsabayan sa mga modelong sasakyan ngayon. So maganda to guys kasi parang ano to, from time to time hinahataw talaga natin. Sa akin lalo na pagka talagang maluwag yung kalsada, especially dito nga sa mga expressway kagaya ng Calax. So ang tinatawag nila dito, no, yung pagpag-carbon o yung Italian tune-up.
Scotty, do you believe in Italian tune-ups? Yes, and for those of you who don't know what an Italian tune-up is, it means you just get in your car and you drive it real fast on a highway. Driving your car really fast on a highway actually cleans stuff.
Siya nga pala guys, so pagdating nyo dito sa kalagitnaan ng uh, Calax, meron ditong toll gate and then um, ire-require kayo na makabit ng R F I D kasi wala na talaga silang cash lane dito. Pero kunyari, uh, first time nyo pumunta dito at wala pang R F I D, pwede kayong magbayad ng cash. Pero right there and there, kailangan nyo or required kayong magpakabit ng R F I D.
A few moments later.
Ayan guys, malapit na kami magpasiklaban.
Baggage and it's all Gucci.
So, naghanap lang kami ng medyo straight road dito sa Calax.
Don't get too attached to me. Everybody act like the answer. One love like in the movies, wasting precious time assuming.
Pag gagawin natin tong mga ganitong klaseng exhibition, kailangan safety first muna. Umpisahan na natin. Let's go!
Oh, oh, what we made to fall.
Ayun, nauna na po si ano,
No,
si Boss Nico.
no, I'm not lonely when solo and solely exploring what I need.
Pakitang gilas na po guys. Ayun na po, tumatakbo na po, tumatakbo na.
Cause dozens of times I swear that I knew when the wisdom, the wisdom, the wisdom was scanty. Doesn't mean I was broken, so open. I gave and I gave until empty. Got it all back, got it all back by myself. No, nobody can tempt me. Yeah. If I better off alone, yeah. I breathe in, sit on my own. Yeah. Can't keep making exits from the pressure. Lessons after lessons, had to question me. Glaring design flaws, can't keep love. Built from a love song. No, I'm not lonely when solo and solo exploring what I need. Cause dozens of times I swear that I knew when the wisdom, the wisdom, the wisdom was scanty. Doesn't mean I was broken, so open. I gave and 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 I And if I'm better off alone, I breathe in, embrace it on my own. And if I'm better off alone, I breathe in, embrace it on my own, on my own.
Yun na po, naiwanan na po kami. <laughs> Aguinaldo Highway.
But even when broke, life's what you make it. And if I'm better off alone, yeah, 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 yeah. I breathe in, embrace it on my own. And if I'm better off alone, better off, I breathe in, embrace it on my own, on my own.
So, nandito na tayo sa Aguinaldo Highway. So, dire-diretso na to papuntang Tagaytay City. So, I hope uh, nagustuhan nyo yung short uh, video montage natin, no? Mga uh, pasiklaban ng mga Corolla smallbody. Siya nga pala guys, so, um, itong uh, Aguinaldo Highway, magandang alternative road to, no, kung pupunta kayo ng Tagaytay. So yung common kasi na way papuntang Tagaytay is yung Santa Rosa Road. Pero pag dumaan kayo dito ng uh, Silang Cavite, madadaanan nyo yung Hacienda Outlet Mall. So yun yung isa sa mga bagong uh, mall dito sa Silang Cavite. Pag natumbok nyo na yung dulo at nakita nyo na yung rotonda, welcome to Tagaytay City! So nung pumunta kami dito, no, medyo malamig-lamig pa nung umaga, around twenty to twenty-two degrees. Kaya it's a good thing nakapasyal tayo dito. So nandito na tayo guys, no, sa Leslie's Ridge and Restaurant. So baka familiar na kayo dito. So malapit to sa bilihan ng Cecilia's Buko Pie. So let's go inside kasi gutom na kami.
Later.
Sorry na, ayaw pang bumangon eh.
So habang hinihintay namin yung mainit-init at mamantikang bulalo, sisilipin muna natin itong beautiful majestic Taal Volcano.
Yung orig, yung malaki.
Di kaya yung teacher namin di rin nag-aral eh, no? Kasi mali din yung turo sa amin.
Yun yung nakalagay sa, yun yung nakalagay sa ano eh. Yun yung nakalagay sa postcard eh, di ba? Yung maliit.
Parang mas naka-emphasize kasi yun eh, yung maliit eh.
Dito ako dumaan sa may ano, Bitukang Manok. Grabe yung ano pala.
Ano dala mo? Corolla?
Yan, yan. Yan.
Hindi naman bitin, hindi bitin sa ano.
Samahan ko mga G-Wagon, oh. Sinundan ko kasi hataw sila. Hataw na rin ako, paakyat.
May lubak ba?
Wala.
Hirap dun eh. Maganda naman yung kalsada pero grabing pa-curve.
Ang ano, di ba, di ba paahon ka? Sa, sa sobrang ahon mo, ang kita mo lang langit, tapos pagliko mo, bulaga.
Hmm. Hmm.
Alan.
Balik ko nga yung reso.
Maganda magano ka, Reso, bili ka yung bullet, bullet type.
Bullet type na reso. Ano mga, may mga brand na ano niya, maganda.
Meron syempre.
Ano itsura?
Yung mga pang-stock.
Ano, ang nabibiling reso, di ba, cylinder lang, tapos ganon.
Mm.
Meanwhile.
Lang sa'yo.
Ah, maayos pa yung mga yun.
Eh, ikaw, halimbawa, auto mo yun, B R V, magpapamuffler ka.
Hmm?
Iwan na nila yung mga stock nila.
Ano to? Tawilis ba to?
Hindi, syempre, yung mga stock niyan, malalaki. Kasi maghahanap ako. Yung kapatid ko nakakuha eh.
Bulalo, baby.
So yun na lang, ha? Kinabit niya doon sa tropa, binenta niya eh.
Tsaka,
Much, much, much later.
Ang luwag nung ano doon, oh.
saan pare?
As in, tanggal na yung apat na lug nuts.
Okay. Shit.
Talagang, buti naramdaman ko siya.
Hmm. Ikaw lang din nagdi-D I Y.
Oh, <laughs> minsan, yung may
Ikaw lang din. Uh, anong ano? Sakit? Ano kailangan mo?
Hindi, meron na. May spacer yan, pare.
ano, wala.
Wala.
<laughs> Lalagyan ko nga eh.
Wala dyan.
Pagka meron, lalo na. From time to time, check mo. Naman yung filter eh.
Yan sa akin. Eh, yung sa dumi yan, yung sa carb ang ano, yung loob ng carb, baka corroded yan kasi malamig, tas tambak.
Sige nga.
So mukhang may problema yung sasakyan ni Kuya Mervin, no? Kasi nung kasama ko siya nung galing EDSA, ah, parang rough na yung idle niya. Pero pagka pinaandar na, umi-, sumuswabe naman yung andar, nawawala yung pugak. So tingnan natin anong problema, bakit namamatay pagka naka-idle lang.
Baka may talon kuryente mo. Eh, yung mga high tensioner mo nakaano eh.
Hindi, pare, dati na yan.
Oo nga, baka. Baka, hindi, baka luma na rin. Luma na rin kasi.
Dapat kasi sealed ang ano, ang high tension wire.
Correct.
Dahil pag may lumabas na kuryente dyan, mahina na bato niyang spark plug.
Ano, bili tayong parts. Hindi, para mas banayad na yung uwi natin mamaya.
Kuryente yata.
<laughs> Magkasama, magkasama kami mamaya. Ayoko rin magtulak eh.
Sabay kayo umuwi, no?
<laughs> Ayoko magtulak mamaya, papi. Ayoko mapawisan.
Hindi, meron yung ano.
<laughs>
Pwede mo naman daw hatakin.
Pare, pagka tinaw ka kita,
Baka, ma baka, baka maging kagaya ko si Nico, nagtulak ng kalayo.
tulak tayo talaga.
Putragis yan. <laughs>
Buti gabi, aba nagtutulak may sumigaw eh. Kasi na- nagka-traffic na syempre.
Hindi, ito pa, tiniming ko siya, di ba? Yung timing niya parang gumaganon-ganon.
Malikot.
Oo.
Malikot. O, di, baka nga dito yun.
Sa electrical ano, yung kuryente nga, yung bibigay niya.
Para malikot siya, hindi siya yung, di ba pagka tiniming light mo, dapat
Kuryente.
Steady lang.
steady lang.
Mm.
Kaya parang gumaganong ganon.
No.
Kuryente yan.
Ito, maudlot po ang uwi namin mga kaibigan. Dahil po, <laughs> nagkaroon po ng aberya dito po sa ano, isa naming kasamahan. Pero nagagawa naman po ng paraan. Ilinis lang po yung dapat linisin dahil ano po, barado lang. <laughs>
So habang inaayos ni Kuya Mervin ang kanyang Corolla, ah, silipin naman natin tong U S D M version ni Kuya Nico.
Ganyan po mga kaibigan. Ano pakiramdam, papi, ng ano, Matic Tranny?
Easy easy sa traffic.
Hmm. Under the, ah, ito yung may bakal sa ilalim.
Oo.
Ito yung naiiba sa kanila eh, yan oh. Ito to.
Pang ninety-one ninety-two yan.
Iba nga itsura, no?
Same din naman yung local, yung plastic. Pero pang early models yun.
Kaya lang mas ano to, yung
Parang modern yung dating kasi bilugan.
hindi, ibig sabihin, alam mong makapal. Alam mong makapal siya eh.
Oo.
Pag kinapa mo yung, yung sa atin, alam mong ano eh, plast, uh, malambot, malambot lang eh.
Plastic lang yun. Ito talaga may bakal na frame.
Yun naman guys, oh. Wala nang clutch. Oh. Preno, gas lang, oo, 'di ba? Tapos sabi mo, 'di ba ito yung may ano, intermittent na wiper.
Ah, ito, ito.
Ito, ito, yan. Pwedeng three seconds, pwedeng ano.
Hindi, hindi. Ano yata? Alam ko ten seconds yung pinaka ano eh.
Mm.
Matagal. Eh, ito.
Ito.
Yan. Tapos tingnan mo kung gaano katagal yan.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ayun.
ten seconds yata yun eh. Tapos pag in-adjust mo to, ito yung timer.
Hmm.
Yan. Yan yung pinakamabilis sa one. Ayan.
Ito mga ilang seconds lang to, mga, ah, three, mga ganon.
Oh, tapos bukod pa yung ano, yung, yung speed pag di, di, yung second speed, tapos third speed. Yung walang timer na yan. Pero yung, yung una lang yan.
Yung sa una lang, yung sa intermittent.
Oo, yung one yan. Ito yung timer.
Hmm.
Pwede mong adjust.
Tapos itong, itong tranny mo, bali,
four speed yan, pero yung shifter ko three speed eh. Hindi ko pa nakakabit yung four speed.
okay. Bali, yung may four speed na yon, pang latest model na yon.
Hindi, pang L E.
Ah, pang L E.
Oo.
Ah, ito pang D X ba to? Yung three?
Oo, three speed.
Ah, okay. So, mas mat...
D X three speed, ang L E pwedeng five speed manual, pwedeng four speed matic.
Ah, galing no. Kasi ito yung sasabi ko, yung naka-ano, yung glove box na iba, yung pag ganun.
Ah, di
Tignan mo, di ba?
Pindutan siya.
Oo.
Hindi siya yung ganun.
Di ba dati yung sa atin, pahila lang eh, no?
Astig.
Tsaka iba talaga yung texture niya.
Iba nga, parang nakaumbok.
Oo. Ang lapad.
Oo. Tsaka yung unang tingin mo parang ano ta talaga eh, ma-, makapal.
Oo.
Makapal siya eh. Hindi siya yung,
Sa atin parang flat lang na gano'n.
Yan, ninety-one
oo, yung na, oo.
Nipis lang.
May slot yan eh, pero wala akong lever.
Oh shit.
L E.
Kaya nga eh. Ito pala itsura niyan.
Iba yung pattern.
Oo.
Rare yan, Paps.
Oo nga, rare nga eh.
Parang S P D Gen two pero hindi. Yung pag ginanon mo, nag-iiba yung ano.
Mm. Parang gamusa ba? May pagkagamusa to?
Ah, velvet yata yan, yung nag-iiba.
Velvet.
Gusto ko yung ceiling eh.
Ah. Ito nga eh.
Vinyl.
Nakita yung ceiling eh.
Yan yung U S, yan, may, may babae.
Ito, ito. Oo.
May warning.
Walang mirror to, di ba? Sa kabila.
J D M yung may sagot.
Yung may salamin. Pag J D M, ang salamin dito, di ba?
Oo, kasi passenger.
Kasi nga, passenger, di ba? May nag-review na ba sa'yo, Papi?
Wala pa, wala.
Wala pa? Ako, ako, ako yung una magre-review sa'yo.
Ito saan kinokonekta?
Oo, pag dumating na yung mga pyesa, pag nag- pati siding.
Ano lang to eh, parang teaser lang eh.
Nick, ito saan kinokonekta tong wire na to?
Alin?
First and foremost, bakit ba napaka-special itong four A G E engine? Isa daw to sa pinakamatibay na makina dahil made of cast iron block and aluminum head, non-interference engine, tsaka meron siyang I T Bs or individual throttle body, resulting to more efficient and improved throttle response.
Busog na busog ah. Nung pinano mo to, nung pina-convert mo to, sakto pa rin yung mga ano, mga, yung mga fit, fittings niya.
Bolt on yan. Bolt on yan lahat.
Kung sasabihin mong gas consumption, highway yon, Highway.
seventeen? seventeen, oh, highway. Tapos pag city, mga ten to twelve.
Pwede na. Pwede na.
Automatic pa, ano?
Oo.
Diba?
Etong two E, pag traffic eh, nine lang yun eh.
Oo, malakas na rin.
<laughs> nine, nine to ten lang yun eh.
Nasa ano rin talaga, nasa nag-tune ng makina talaga eh. Kung
Ang tanong ko ngayon, magkano na yun ngayon?
makina?
Oo.
Oh, seventy-one ninety.
Okay. Makina lang yun.
Hmm, makina lang.
one seventy?
Hmm. Japan, Japan surplus. Nasa ganun.
Pero buo na yun.
Oh.
Makabit mo na lang.
Kompleto, harness, makina, running. Usually naman Japan surplus kompleto eh.
Ah.
Sa Pinoy surplus lang naman, siyempre.
Buhat-buhat mo mabibili.
Uh, uh, yung one eighty na yun, ano lang yun, yung makina lang yun.
Oh, hindi pa kasama kami.
Tsaka yung modification, kasi yung mga wiring-wiring gano'n.
I-rewire pa, i-rewire pa naman yun eh.
Ah, plus.
Kasi kung saan mo ilalagay, kung sa smallbody, i-rewire pa.
Ah, flex tayo. Papi, pasilip naman ng makina. <laughs> Okay lang, okay lang.
Madumi, sobra.
Mas madumi sa akin. Okay lang yan.
Parang, parang papel lang tong ano, nito.
Oo. Ano pangalan mo ulit, kuya?
Jazz.
Jazz, Kuya Jazz. Kuya Jazz.
Carbon.
Anong tawag dito sa ano? Anong tawag dito sa air filter na to?
Ah, yan yung cold, cold air intake.
Kasi gusto mo mas ano, mas malamig.
Oh, mas malamig. Mas maganda yung ano.
Mas malamig hangin, mas maganda yung hatak niya. Oo.
Ito, four two one headers.
Ay, ito, ito, ito napansin ko agad eh. Makintab eh.
Ayan, four two one headers.
four two one.
Tapos, reso delete. Straight pipe na yan hanggang ano.
Reso delete. Okay. Pag reso delete, ibig sabihin, mas may additional noise, parang ganun.
Actually, ang naano ko lang, additional noise, kaunting power.
Okay.
Kaunting kaunti.
Okay.
Pero yung sabi nga ni Nico, pag reso delete, malakas ka sa hatak, yung torque mo lalakas, pero yung, yung duluhan mo, top speed, hirap kang kunin yung top speed mo.
Ah, so kung kunyari, reso delete, ah, ang parang advantage mo nun sa akyatan. Kasi kung mas mataas, mas malakas yung torque,
Mm. Malakas yung torque. Pero ano, high R P M ka lagi.
high, high, high R P M, malakas na lang.
Lakas sa gas.
O kunyari, parang kumpleto kayo, jump pack sa kotse, tas may bagahe pa.
Mm. Ah, okay.
Walang, walang problema sa, sa, sa akyatan.
So, bibitin sa paakyat dito. Hindi ako mabibitin.
Okay, okay. Um, kakaiba eh, kasi 'di ba yung iba parang yung ganun lang, yung dito nag, dito nagsasalubong sa gitna.
Mm, yung stock niya kasi, isang buo lang. Tapos eh, hiwa-hiwalay siya per ano.
Ah, oo. May nakita ibang pops na kin-, kinokoberan nila ng ano yan, yung parang ganun, parang wrap.
Ah, oo. Parang thermal, ano siya, thermal wrap.
Oo, oo, oo. Pero parang mas maganda yun eh.
Pero parang hindi naman ata necessary.
<laughs> Hindi, hindi nga eh, oo.
Ewan ko, sabi. <laughs>
Parang mas okay yan kasi, alam mo yun, parang nakaka-, natatanggal niya yung lamig.
Oo, mas exposed siya.
Oo, oo.
Oo, kasi yung iba naka-thermal wrap. Parang, mas oh, kulob, kulob siya.
Parang kulob yung init eh. Oo, parang masama din yata yun sa ano eh, oo.
Kaya parang hindi rin siya necessary eh, tingin ko. Lakas lang sa gas.
Ganda, oo nga eh.
nine kilometers per liter.
Ganda. Like ten kilometers. Parang pareho lang, parang pareho lang din sa akin. Kumbaga kung, kung, kung kukumpara mo sa mga modelo, hindi naman nag-a-, hindi, tsaka yung konsumo, hindi naman nag-a-, Mm.
Malakas. Hmm, hindi naman nalalayo. Pero sa power nitong mga to, wala, iwan nga ang Vios sa mga ganito.
Counter mo to bro ah, yung, kasi di ba, so, kasi sa akin din, di ba, red. Sa'yo red. May napapansin ka ba pagka red, parang nanggagalaiti yung mga, yung mga driver sa'yo, parang kala mo, lole-lole mo.
<laughs> Parang ganun eh.
Eh, ganun, di ba?
Parang, parang siyang ano eh, stereotypical na race car eh.
Parang, pag, basta pag nakita kang, oo, ma-, parang ganun, parang ganun.
<laughs> Pag, pag pula siya eh. Oh. Pero plano kong ipaputi.
Mm. Oo. Itong master namin eh, si, si Papa Nico eh.
Hindi, hindi ba hindi tayo master dito.
Papa Nico. <laughs> Ano, saan tayo bibili ng ano,
Ay ba?
No.
pasalubong? Bili pa tayo eh.
Ako gusto ko nga yung ano, sampalok lang. Yun lang inaano.
Baka meron nga sa Cecilia.
Maraming madadaanan dito eh.
Baka may mag...
O tara, sama natin sa Mahogany.
Kahit yung mga lengua-lengua, ganun, mga pastillas.
Sama natin siya sa Mahogany.
Sa Mahogany, lahat nandun. Lahat ng pampasalubong.
O, yun na lang, tara.
Tara, tayo. Tara.
Palengke.
Para masubukan natin, ma, ano, ma-drive.
Oo. Dito na lang eh, parang mga ten minutes. Wala, less than ten minutes.
O, sige, sige. Okay. Ano nung mags mo?
Ah, ano lang, Rota yan.
Rota. Ayan yung, yan yung matitinding mags talaga eh.
Rota, S M, M S R. Kahapon lang kinabit.
Pampapogi eh. Kapon laki na beta.
So bibili na lang po kami ng pasalubong para sa mga minamahal namin sa buhay.
Much, much, much later.
Ito po ba yon? Ayun.
So pagkatapos dito sa Mahogany Public Market para mamili ng mga pasalubong ay uuwi na kami. At uh, sobrang enjoy kami, no? Um, sana maulit-ulit to. So hanap na lang kami ng available schedule para sa lahat. At kung may nagtatanong sa inyo kung kamusta na yung pag-uwi namin, lalo na kay Kuya Mervin, okay naman kami lahat. Safe and sound kami nakauwi pagkatapos nito. Hanggang sa muli guys. Welcome sa YouTube channel ko. Ito si Breds. Keep on subscribing and I'll see you next time.
Ayun na, ayun na.
Ayan na!
Ang kulay na yun.
Cute! Tsaka very cottage, ano, cottage look yung,
Ah. Tayo nasa Baguio.
I know, right?
Parang B C C. B C C feels. Baguio Country Club feels.
Kung dito ka titira, hindi pwedeng wala kang car or service.
Parang gano'n na.
<laughs> Paano ka lalabas?
Grabe naman. Ano nito ah. Tarik din ah.
I know. Ay, parang ang saya mag-driving lesson <laughs> dito.
Hmm.
Diba? Ayan o, may mga empty spaces, oh.
Hmm. Lalaglag yung mga to.
<laughs> Your Swiss escape.
Swiss ano. Swiss inspired.
So, yung mga streets, <gasps> ah, may, may waterfalls! Ay, love.
Sino may taas oh?
Ano yan? Hotel?
Oh, mga ganun. Hotel or layo naman ito.
I know.
Tayo papunta, babe. Naligaw ba tayo, babe?
<laughs> Sa dulo ng walang hanggan.
Ha? Tayo papunta, babe.
We're going to a different, ano,
Parang nasa ibang dimension tayo, babe.
dimension. Siyempre, kahit saan may aspin. <laughs> Go, babe. Go, Breds!
Tarik na eh.
Wow! Amazing!
Parang mga vacation house. Grabe, ensayuhan to ah.
Grabe. Grabe to.
Grabe.
Oh, fuck.
<laughs>
Ay, mag-overheat to.
Oh no.
Kakabahan ako. Oh, shit.
Last hurrah. Go, Breads. Go for the last hurrah.
Ah.
Ayun, yung Japanese resto. Yama. Asan yung windmill? This one! This one. More parking this way. Yan, dyan lang.
Grabe yun ah.
I know!
Kinabahan ako dun.
<laughs> Intense.
Masyadong mat masyadong matarik. Ito ba yun?
Ay, ang ganda ng view.
Cafe Yama?
Oo. Ah!
Ah, akala ko di kakayanin.
Si Breads pa ba? Trust on Bread.
More parking this way.